Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
And welcome sa aking munting channel. Hindi na nga ngayon alam ang gagawin nito ngang si Rigor dahil nga nakita at napansin nga nitong si Santino na mapuputulan na sila ng kuryente at tatlong buwan na ngang hindi sila nakakabayad ng kuryente. Kung kaya't dito nga ay nagtanong itong si Rigor dito nga kay Marites kung papaano daw nangyari na hindi sila nakabayad ng tatlong buwang kuryente, at sasabi naman nitong si Marites na hindi mo kasi ako pinapayagang magtrabaho at wala ka din namang trabaho. Sa tingin mo kaya saan ko pupulutin ang uh, pera para makabayad tayo sa buwanang kuryente natin? Kung kaya't dito nga, eh tinanong niya pa si Roda na ang bayad daw ni Roda sa kanyang renta, at nasabi naman ni Roda na bayad siya at sobra-sobra pa ang kanyang naibayad. Kung kaya't dito nga ay wala na siyang maisipan kung hindi nga ang maghanap ng trabaho. Ngunit masasawi nga ito ngang si Rigor sa lahat ng kanyang a-applyan sa kanyang trabaho dahil nga sa kasiraang ginawa din sa kanya nito ngang si General Pacheco, at ngayon ang tingin sa kanya ng mga tao ay isang pulpul at siraulong pulis. Kung kaya't dito ay wala na siyang maiisip pa kung saan nga siya mag-a-apply. Kung kaya't ngayon dito nga maiisipan nito ngang si Rigor na mapilitan na nga siyang mang-hold up nga sa Quiapo. Kung kaya't dito ay uh, mapapasubo na siya at dito naman niya ngayon mararanasan kung ano ang hirap ng buhay na dinanas noon nito ngang si Tanggol, at ngayon ay mahuli kaya siya ng mga pulis para pagbayaran ang ginawa niyang pangi-snatch ng bag ng isa sa mga pasahero dito nga sa jeep patungong Quiapo. Kaya napakarami pa po nating dapat abangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!